Nagsimula ng magbenta ng 29 pesos na bigas sa KADIWA stores ang National Irrigation Administration. Pero dudang ilang agri-group sa programa. Kung bakit, alamin sa Frontline Report ni JC Cosico.
Sunod-sunod ang dating ng mga mamimili sa KADIWA Center ng National Irrigation Administration sa Quezon City kanina. Bukod sa murang prutas, gulay at mga karne, ang pakay nila ang 29 pesos na kada kilong bigas na ibinebenta rito. Bunga ito ng contract farming na pinasok ng NIA at ng mga Irrigators Association. Iba pa ito sa 29 pesos na bigas ding ibinebenta sa KADIWA na mula naman sa stocks ng National Food Authority. Sa kontrata ng NIA at mga irrigator, magbibigay ng subsidiya ang NIA sa mga magsasaka gaya ng pataba, binhi, pati tulong pinansyal. Kaya pag anihan na, mas murang mabibili ng NIA ang bigas. Tig 10 kilo ang pwedeng bilhin ng mga mamimiling miyembro ng vulnerable sector gaya ng mga senior citizen, PWD at miyembro ng 4Ps.
Malaking bagay na rin ito. Kasi mababa lang yung bigas niya. Mura lang.
Mga isang linggo na rin ito mahigit, 2 linggo. Nakatipid ako ng mga 300, 400. Pang eskwela ng bata. Oo.
Bakit po?
Pang allowance <laughs> sa estudyante.
Nagbebenta rin ito sa KADIWA sites ng NIA sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Caraga. Makikipag-ugnayan rin ang NIA sa Department of Agriculture para malaman kung saan pang KADIWA site pwedeng magbenta ng murang bigas. Pero ang grupong Bantay Bigas duda sa programang ito ng NIA.
Hindi siya sustainable kasi NIA ang nag-implement. Dapat ang mag-implement yung national government para ma-ensure na lagyan talaga niya ng budget.
Sagot naman dyan ng ahensya.
In reality kasi hindi naman natin kayang i-subsidize lahat eh. Ang reason kung bakit tayo nagkaroon ng contract farming para maturuan, makapacitate natin yung mga farmers natin, maipakita natin sa kanila yung tamang production, yung tamang sistema para at the end of the day maging sustainable ito.
Para mas maraming makabili ng murang bigas, plano naman ng DA na palawigin ang sarili nilang programa gaya ng Program 29 at Rice for All program sa Rizal, Batangas, Cavite, Cebu, Samar, Sulu at Maguindanao ngayong buwan. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.